Tagal naman. Bagyo ka ba? Oh, hindi. Hindi. Bakit? Yes po. Grabe. Naku, wala ka ng time kay Agong. Baka hanap na ng iba po. Ay, di rin pwede. Ay, andito siya. Kailangan ko ng vitamin C. Grabe naman yun. Wawa man ang ag am, ba't amboy? <laughs> Uy. Akala ko Agong, ba't amboy ang tawag mo sa akin? Pag nag-rest, opo, mag-rest na po ako bukas. Uwi na din ako. Hindi na ako galit, uwi na ako bukas. Ayan na ako galit, uwi na ako bukas. Ayan na po guys ang ating vitamin C guys. Oh, see you bukas, see you tomorrow. Mm-mm. Po. Amboy pa nga. Ba't mo ko tinawag na amboy? Ba't mo tinawag na amboy? Opo, oo nga po, may humina agad ako guys. Biglang pumunta dito yung ano ng ating vitamin C. Tita Connie Hortalaan, ko nga rin po alam ba't amboy ang tawag sa akin yan ngayon. Mm. Akala ko nga agom eh, amboy. Ambassador boy nga ni. Ah, ambassador boy? Ba't ambassador boy? Mm-mm. We miss you too, Baby Carla. Mag-live ka na. Baby Carla, mag-live ka na. From Rochelle. On live ka na daw, Carla. Live ka na po. Di ko alam. May team building nga rin eh. Carla, ingat ka dyan sa ano. Sa, um, tawag niyan. Ewan ko, ang alam ko kasi, ma, ano rin sa Daet po ay, ma, maulan-ulan po. Papa Joms, nasend ko na sa iyo yung list po. Thank you. Thank you po, Tita Gina Sala. Salamat po. Okay. So, i-marathon nyo na lang po ng i-marathon. Hey. Opo guys, salamat po. Masarap nga matulog guys. Kasi tawag niyan, ma ma malamig-lamig ang panahon. Mm-mm. Um, salamat po. Hatabe. Ako yung amboy, ikaw ang bebe ko. <laughs> Mic drop. Ay, walang mic ay. <laughs> Kung ako ang amboy mo, ikaw naman ang ambebe ko. <laughs> Boom! <laughs> Tawa-tawa ka dyan. <laughs> Sige lang, yung upload na kahit ano. Marathon na palagi. Thank you po. <laughs> Ba't kayo tumatawa? <laughs> Baduy ba? Parang ang pangit, ang pangit ba? <laughs> Baduy. <laughs> Parang nag-cringe ako bigla nun ah. <laughs> Tita Emmy of T of um, Daddy's and Mama's International. <laughs> Control guys, control. Ma'am Melanie, Vlog, shoutout po. <clears throat> Grabe nga yung tawa guys. Capital letter. Tawang-tawa yan. <laughs> Walay yung joke mo, Papa J. Anong walay? Dami nyo ngang tawa eh. Okay, okay na po guys. Ako naman. Nalagpasan mo daw chat. Eh, madami kasi. Huwag nga kasi kayo guys mag-comment. Carla, comment ka. Huwag kayo mag-comment. Tapos biglang nawala, walang nag-comment. Ano? <laughs> Ate Sarah Mibo, Elizabeth Nagara, Nada, sarap po. Mm-hmm. Grabe, baka matunaw guys yung bagyo guys. Sakto. <coughs> Abutin tayo ng isang oras dito, Papa Joms. <laughs> Amboy means po, po, pogi, Papa Joms. Ah, akala ko nga ah, parang Phil Amboy. Ala, Pilipi, um, Ameri- parang Amerikanong boy. Amboy. Tita Margit Casey, salamat po. Uy, sala guys, salamat po. Ay, nag-confetti na guys. Salamat po. Live ka na daw, Baby Carla. Miss ka na namin. Mag isang buwan ka nang hindi naka-live. Hmm. Sabi ko, ay. Yeah, man. Siyo, de man. Basahin mo comment ni Carla Jobs. Anong comment ni Carla? Di ko nakita. Ano bang comment, guys? Di ko na nakita. Di na talaga, guys. Di ko na talaga guys na nag-loading, guys. Ano pong sabi ni Carla, guys? Mag-I love you ka na daw. I love you. Love you to do to do. Uwi na ako. Di ka na galit. Di na ako galit. Walk mo. Ito na guys yung bagyo, guys. Grabe, Carla, bagyo ka ba? Ang lakas mo eh. Ha? Wala masyado. Wala naman. Grabe nga ang lakas, guys. Bakit? Ay! Wala, wala ngang ano eh. No, pangit nung, pangit nung ano guys, parang pangit nung entry ko. Isip nga ako ng ibang, parang pangit yung entry ko guys. Wala na guys, wala na akong maisip.
Matulog ka. <laughs> Ah, matulog na, matulog na naman kami dito nakangiti. Ayun, thank you po, Mami Miling. Shout out po sa inyong. <clears throat> But guys, nabuhay ang lahat. Mga, mga patay ba kayo, guys? <laughs> Nabuhay ang lahat bigla. Ay, bakit? Mga patay po ba kayo? Ay, sorry. Carla, baka may entry ka. Bagyo ka ba? Dali na. Mag-ano ka na, dali. Mag, mag-entry ka. Mag-end live na rin talaga tayo. Hindi ako mag-end live hanggat wala kang entry. Dali. <clears throat> We love you all po. Salamat parati. Hindi yan. Mag... Oy, Carla. <laughs> Mamaya ka na maglabas. Mag-entry ka muna ng ano, bagyo. Dali. Bilis na. We love you all po. Salamat po. <laughs> Ng bagyo. Huwag ka muna umalis. Ate Kay, M G level up po. Kalingap Jomar, bagyo ka ba? Bakit? O, dito na guys, ano. Wait lang. Um, eto na. Ipin ko. O, bakit Carla? Hindi ako bagyo. Bakit? Dali na. <laughs> Sorry, sorry. Kalingap Lolo, shout out sa'yo. Kalingap Lolo. Na kayo guys ng, ng bagyo. Ay, ng bagyo. Guys, ng chili oil. Tagal naman. Bagyo ka ba? Oh, hindi. Hindi. Bakit? Mag-live na talaga ako. Wala pang reply si Carla sa ano natin. Reply. Nalusaw na yata yung entry ni Carla, guys. Mm. Nag-isip pa yan. Nag-isip pa yan, no? Isip pa yan, no? Wala na. Nalusaw na guys yung entry ni Carla. Or nag-isip pa yan, no? Sagot Carla, dali. <laughs> Pressure din natin, guys. Pressure din natin si, ano, si Carla, guys. Hi, sarap matulog na may lambi, lambing. Ay, grabe naman yan si Kalingap Lolo. Good night po. <laughs> Ay. Ay. Tita Lloyd. Tita Lloyda, hello po. Yung entry na muna. Huwag kang tumawa, mag-entry ka. Ang dami naghintay ng entry mo ay. Ah. Si Ma'am Bianca, Cars, bagyo ka ba? Kasi the moment you left my responsibility, you left my heart in a state of calamity. Eh, grabe naman yan, Ma'am Bianca. Ang sosyal naman po ng entry nyo po kay Carla. English po, English po ay grabe. Grabe. Ano, asan si Carla? Good night. Wala pa talaga, Carla. We're waiting. Ano? Bukas na lang daw, sabi ni Carla, bitinin ka. Bukas pa talaga? Baka dumating na talaga yung bagyo, Carla po. Petsa na, oh. Baka mas una pa yatang dumating yung bagyo kaysa sa entry mo.
Mag-live na ako guys. <laughs> Ay, wala po ako ibang maisip. Siya lang. Ay, uy, nahulog. Wala, nahulog. Kasi naman eh. Grabe. Grabe naman yon. Ako lang ba ang iniisip mo? Hmm. <laughs> Grabe. Nahu- Ba't kayo tumatawa guys? Wala na, wala na. Yan na. <laughs> Oh, tama na guys. Baduy. <laughs> Ay. Baduy. Ba't naman baduy? Asa na yun? <laughs> Ikaw nag, ano yan ay? Hindi ah, okay na yun. Okay na yun. Sige na. Abangan nyo na lang guys sa mga susunod po na kabanata po ang entry po ni Carla guys. Salamat po. Guys, bye-bye po. Good night guys. I love you all. I love you all guys. Thank you very much po. Matutulog na po tayo, kayo, kami po from Carla Bells. Wait lang. Ay, ito na. Sabi ni Carla. Ay, no, ano, hindi. Ha, good night to you all po. Thank you po always. We love you po from Carla Bells, from Carla to Vlog. Maraming salamat po. Guys, muli po guys, promote ko na rin po ang ano po po rin. Subscribe niyo po ang aking pong YouTube channel na also po kay Carla Tupular Vlog. Malapit na po siyang mag one hundred fifty K. Yun, maraming